Snail rig or snapper rig. Kaya pala hindi makatakbo, pre. Yun, yung ginagawa ko mga kabayan, oh. Tapos papasukin ng ulo. Pinapalabas tubig sa ibabaw. Tapos binabaon, palabas ang hook. Okay, yung isa nandun sa ilalim. Let's go. Yun. Hintay tayo kung anong kakagat. Ayan. Habang naghihintay mga kabayan, oh, kape, kape. Oh. Hmm. Pre, kape. Ay, ah. Sarap magkape.
Wala yung bumato doon kanina. May bumato doon eh. Sumabit.
Saan?
Yun. Ewan ko nakuha pa. Grabe lalim.
Sige na, akyat mo. Kaya pala eh, kaya
Laki oh.
Hmm. Kaya pala eh, oh. Hmm.
Laki.
Hmm. Nice catch. Sabi ko sa'yo, kanina pa pala ito eh.
Ayun pala. Di mo pa inaano eh. Kaya pala sabit eh.
Ito na.
Kaya pala. Yung hook na ang anuhin mo.
Ito na, ito na.
Kaya.
Ito mo hawakan. Sa, sa, sa. Pasok mo ang kamay mo. Sige, pasok mo. Yan, putang ina, basa tayo niyan.
Nice one.
Laki no. Pwede na umuwi, pre.
<laughs> Nakaisa na.